Hello guys, uh, habang ako ay nagta-travel, meron akong napansin na isang uh, driver na, na merong maraming karga. Meron na silang project doon sa itaas. Uh, pinuntahan ko kasi uh, ilang minuto na siya naka, na stranded at hindi makagalaw kasi sa bigat ng kanyang dinadala. Yan, tinutulungan ko siya para po makatakbo siya ng uh, makatakbo na siya kasi uh, sa isip ko parang mahihilo siya sa init. Tingnan niyo guys, medyo may kabigatan yung karga at uh, pero sinusubukan ko pagtulungan siya. Grabe, talaga ako.
Kita.
Huh, grabe, hinihingal ako guys, ang bigat. Pero salamat na lang at nakaraos din si kuya. Sabi ni kuya, meron na siyang kinontak pero hindi matawagan. Hindi ma... I don't know bakit uh, hindi niya matawagan. Kaya nag-offer, inoferan ko lang, ako na lang ang pupunta.
Man nga kog taon.
Asa ba dipita ng kuana?
Dito sa San Isidro. Itong
Ano, katong tabok katong na West nito?
do doon Barihol ba?
Ah, dia dia lang sa Barihol.
Oh.
Kasi may kung ko na to.
Na na may gahagod itong kauban na itong may mga batong dagko ito.
Siya ha? Kasi na to, si pangalan ko pitawon to.
Jinjin.
Katong na katong na basketball basketballan?
Hmm.
Jim Jim.
Hmm. Katong anak ko sa kuan, konsyal dito.
Ah, sige. Ay, grabe kay init ay ako to sing rescue kay gaya nabantayan ako gaya naragi sa natambay diri ang lugar tinita di ka sa kayang motor, so ngatong-ngatong yung kauban niyang gayon.
Sir. Ah, uh, kisa si Jim Jim. Na, na si Jim Jim dia. Ang inyong kawan ba to nga si Bobong na kuha ka na na na, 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 na stranded dito sa ubos oh. Dili dili kangat. Dili kangat si Bobong. Magpa-rescue siya, magpa-rescue.
Amat kay sir ha. Amat kay sir, dito ko man man rescue.
Pwesa pa yan. Kita na sa dugay kaysa na napundo daw. Edit kayo.
Pundo ko daw, ya idot ko na sir. Sibida.
<laughs>
Idot ko. Ha? Idot ra. Ah, ah. Imo ning tangtangan. Pwede aw. Wala dali na ko na. Tangtangan tangtangan nimo ko.
So ayan po, thank God at na-rescue din si Kuya sa kasama niya.
Pwesa pa yan.
At I believe lahat ng mga Pilipino ay matulungin.
Kita na sa dugay kaysa na napundo daw. Edit kayo.
So ito po si Mister Brandot. God bless. Bye-bye.